Welcome to Eleventh Witch, Tagalog Horror Stories. Noong Pebrero thirteen, nineteen eighty-five, isang trahedya ang yumanig sa Maynila. Nasunog ang Regent of Manila Hotel o ang Heritage Hotel Manila ngayon, at mahigit dalawampung tao ang nasawi. Mga bisita na natrap sa kanilang mga kwarto, mga empleyadong hindi na nakalabas, at ilang pang nagtangkang tumalon mula sa bintana para lang makaligtas. Dahil sa dami ng nasawi, hindi agad nadala ang mga bangkay sa mga punerarya. Sa halip, dinala muna sila sa ikalimang palapag ng Philippine National Bank o P N B Building sa Roxas Boulevard. Doon, pansamantalang inilatag ang mga labi, sunog, bali-bali, at karamihan hindi na makilala. Simula noon, naging parte na ng urban legend ang gusali. Marami ang naniniwala na hindi lahat ng kaluluwa ng mga biktima ay nakatawid. At hanggang ngayon, ang ikalimang palapag ng P N B Building ay nakilala bilang isa sa mga pinaka-nakakakilabot na lugar sa Maynila. Ang kwento natin ngayon ay galing sa isang dating empleyado ng kumpanyang doon nangupahan at naglakas loob na ibahagi ang kanyang karanasan. Siya mismo ang nakaharap sa mga kaluluwang naiwan sa ikalimang palapag. Magandang araw po, Miss Eleven. Tawagin niyo na lang po akong Luis. Matagal ko nang gustong ikwento ito pero ngayon lang talaga ako nagkalakas ng loob. Kasi kahit ilang dekada na ang lumipas, parang sariwa pa rin ang lahat sa isipan ko. Yung tipong kahit anong pilit kong kalimutan, may mga gabi pa rin na bumabalik siya sa panaginip ko. O minsan kahit gising ako, nararamdaman ko pa rin. Bata pa lang ako nung una kong marinig ang pangalan ng lugar na iyon. Lagi siyang binabalita. Isang hotel na matayog at magarbo, pero naging saksi sa isang napakalagim na trahedya. Ang Regent of Manila Hotel.
Noong nineteen eighty-five, nilamon ito ng napakalaking apoy. Maraming buhay ang nawala at ang iba sa kanila, hindi man lang nakalabas para makaligtas. At dahil hindi na alam kung saan ilalagay ang mga bangkay, ginawang pansamantalang morgue ang ikalimang palapag ng P N B Building sa Roxas Boulevard. Doon dinala ang mga biktima. Sabi ng mga matatanda, doon din daw nagsimula ang mga kwento ng pagpaparamdam, ng mga sigaw na walang pinanggagalingan, at ng mga aninong dumadaan kahit wala namang tao. Lumaki akong naririnig ang mga alamat na yon, pero hindi ko akalain na balang araw, ako mismo ang makakaranas ng totoong katotohanan sa likod ng lahat ng yon. Ako'y dating empleyado sa isang kumpanya na nangupahan sa P N B Building sa Roxas Boulevard. Mataas itong gusali. Tipikal lang tignan mula sa labas. Pero may dala itong bigat na hindi mo agad mahahalata. Bago pa ako pumasok doon, naririnig ko na ang mga bulong-bulungan. Sabi nila, huwag kang tatambay sa ikalimang palapag. Diyan ginawa ang morgue dati. Tapos may mga kaluluwang naiwan. Nung una, hindi ko pinansin. Akala ko chismis lang. Hanggang sa ako mismo ang nakaranas. Para maintindihan nyo kung bakit tinawag na Morgue Hotel ang ikalimang palapag, kailangan kong ibalik kayo sa nakaraan. Pebrero thirteen, nineteen eighty-five, bisperas ng Valentine's Day. Sa Regent of Manila Hotel, puno ng mga bisita ang mga kwarto. May nagse-celebrate ng anibersaryo, may magkasintahang nag-check-in, at may mga staff na abala. Bigla na lang sumiklab ang apoy mula sa ikalawang palapag. Ang iba'y nagsasabi dahil daw sa electrical problem. Pero may mga nagsasabing sinadya, arson daw. Mabilis kumalat ang apoy. Ang mga pinto ng kwarto, hindi agad nabuksan kasi karamihan nakalock. Yung iba nagtangkang tumalon mula sa bintana. Isipin mo ang eksena. Mga sigaw, iyak, at hampas ng kamao sa pinto habang unti-unting kinakain ng apoy ang bawat kwarto.
Ayon sa ulat, nasa labing-anim hanggang higit twenty-seven katao ang nasawi. Karamihan sa kanila natrap at nasunog ng buhay. Dahil hindi agad nadala ang mga bangkay sa punerarya, dinala muna sila sa pinakamalapit na malaking gusali, ang P N B Building. Doon, sa ikalimang palapag, inilatag ang mga katawan. Sunog, wasak, at karamihan hindi na makilala. Mula noon, naniniwala ang mga tao na nananatili roon ang kanilang mga kaluluwa. Di ko na po sasabihin ang pangalan ng kumpanyang pinagtrabahuhan ko sa P N B Building. Madali lang naman po ang trabaho ko doon. Dahil hindi pa masyadong uso noon ang mga email at chat groups, nagha-hire ang mga kumpanya ng floor runners. Kami po yung mga tagadala ng mga papeles sa iba't ibang opisina, mga taga-Xerox at taga-file ng mga papers. Meron po kaming malaking stockroom para sa mga records. Ang pagkakaalam ko, marami nang nauna sa akin na floor runners kaso di nagtatagal. Nag-aalisan daw sila ng biglaan, bastang hindi na lang daw papasok isang araw. Ang sabi sa akin ng isa sa mga naging kaibigan ko sa trabaho, nangyayari daw ang biglaang pag-alis nila kapag nautusan na silang magpunta sa lumang storage area. Doon daw, nilalagay nila ang mga papeles na hindi na kailangang ma-access palagi. Nasa ibang floor daw yun. Tinanong ko siya kung aling kwarto yung storage area na yon kasi syempre naintriga ako kung anong meron doon. Pero ang sabi niya sa akin ay di lang daw yon isang kwarto, kundi isang buong floor. Ang floor daw na yon ay ginawang tambakan or storage ng iba't ibang opisina sa building. May mga luma o sirang mga gamit daw sa floor na yon. Para sa opisina namin, may space para sa mga papeles. Nanghinayang ako nang malaman yun. Kasi alam ko na mahal ang upa sa mga malalaking building sa Roxas Boulevard. Tapos gagawin lang nilang tambakan. Kesa kumita sila ng pera kung ipinaupa nila ang buong floor.
Ang sabi naman ng iba ko pang katrabaho, matagal nang walang gustong umupa sa floor na yon. Nung una, binagsak pa nila ang rental fee, pero talagang walang nagtatagal. Kaya ginawa na lang nilang building administration na libreng space para sa iba't ibang office tenants. Unang linggo ko pa lang sa trabaho nang ma-assign akong magdala ng mga dokumento sa storage area. At saan ang storage area? Sa mismong ikalimang palapag. Bumaliktad agad ang sikmura ko nang malaman ko kung saan ako pinapapunta. Parang gusto ko na lang mag-undertime or makiusap sa iba na sila na lang ang magdala ng dokumento. Kahit alam ko namang walang ibang papayag. So no choice. Inipon ko lahat ng lakas ng loob na meron ako at inabot ang mga papeles. Naglakad patungo sa elevator. Paglabas ko ng elevator, tahimik. Mas malamig kesa sa ibang floor. Ramdam ko ang paggapang ng lamig sa aking likod. Ang mabilis na paglamig ng dulo ng mga daliri ko. Lakas loob akong humakbang palabas ng elevator at papasok ng fifth floor. Di pa man ako nakakalayo. Kakasara pa lang ng pintuan ng elevator. Habang naglalakad ako, may naririnig akong yabag na sumusunod. Natural, mapapalingon ako. Pero alam ko na walang tao dito. Kahit bantay na gwardya, wala. Ang sabi pa nga nila, napakadalang ng mga janitor na pumunta dito para maglinis. Ramdam ko ang hangin na may kasamang bulong. Napadasal na lang ako. At iniisip ko na guni-guni ko lang yun. Malamang dala ng takot kaya kung ano-ano ang naiisip ko. Habang lumalapit ako sa lumang cabinet, napansin ko yung mga itim na marka sa dingding. Parang bakas ng usok. At bigla kong naamoy yung nasusunog na goma at laman. Alam mo yung amoy sa ihaw-ihaw sa kanto? Pag mag-uumpisa pa lang silang magsiga ng apoy? Tapos yung amoy ng unang karne na pinatong nila sa ibabaw ng ihawan? Ganun ang amoy.
Sa gilid ng mata ko, may dumaan na anino. Mabilis lang. Ni hindi mo mapapansin ang pagtupi ng mga tuhod niya tuwing naglalakad. Sa pagtingin ko ay para lang siyang lumulutang. Tuloy pa din akong naglakad palapit sa cabinet na pag-iiwanan ko ng papeles. Habang naglalakad ako ay ang lakas ng pakiramdam ko na may nakasunod sa akin. May mga mahihinang bulong akong naririnig na hindi ko naman maintindihan ang sinasabi. Nang nakatayo na ako sa harap ng cabinet, nang aabutin ko na dapat ang bukasan nito, doon ko napansin ang anino ko. Pero hindi ito nag-iisa. Katabi nito ang ilang pang mga aninong napakaitim. Nagsimula silang magpakita ng sabay-sabay. Siguro dahil sa ramdam nila ang grabeng pagkatakot ko ng mga oras na yon. Mga anino sa hallway, mga matang nakasilip sa pinto, at mga bulong na humahalo sa hangin. Mainit, mainit, tulungan mo kami. Habang tumatakbo ako papunta sa elevator, biglang nag-brown out. Diyos ko, ngayon talaga Lord. Yun na lang ang naisip ko. Naiwan akong nakatayo sa ilalim ng pulang emergency light. At doon ko sila nakita ng buo. Mga kaluluwa, sunog ang balat, nakalawit ang laman, at ang mga bibig nila ay nakabuka na parang sumisigaw pero walang tunog. May isang babae, kalahating abo ang katawan. Lumapit siya at bumulong. Di ako nakalabas. Parang may pumisil sa dibdib ko. Halos hindi ako makahinga. Pakiramdam ko noon ay mawawalan na ako ng malay. Sabay nito ay nahulog na ang mga papeles na hawak ko. Di ko na sila nailagay sa cabinet. Buti na lang bago pa man ako mawalan ng malay, bumukas ang elevator at dali-dali akong pumasok. Hindi ko agad sinabi sa mga kasama ko. Pero nang minsan nag-inuman kami, napag-usapan ang haunted floor. Sabi nila, ilang beses na raw nagpa-exorcist doon. Pero bumabalik pa rin ang mga nagpaparamdam. May matandang janitor na nagsabi, Hindi lahat ng bangkay noon nakilala. Hindi lahat nadalaw ng pamilya. Kaya nandyan pa sila at naghihintay. Lumipas ang mga taon, umalis na ako sa trabahong iyon. Pero madalas nananaginip pa rin ako ng usok at apoy ng mga taong sumisigaw ng tulong. Parang dala ko ang bigat ng kanilang huling sandali. Parang dahil sa nangyari sa akin ay naging parte na sila ng buhay ko. Yung sa ganong paraan ako naniwala na may mga kaluluwang nakapaligid sa atin. Kaya ngayon, kapag dumadaan ako sa Roxas Boulevard, kahit wala na ang gusali ng P N B doon, may takot pa rin akong nararamdaman. Kung sakaling mapadpad ka sa Roxas Boulevard, sa dating pinagtayuan ng P N B building, magbulong ka ng dasal para sa kanila at nawa ay matahimik na ang kanilang mga kaluluwa. Ako po si Luis, dating manggagawa sa P N B building sa Roxas Boulevard. At ito ang kwento ko. Thank you for watching Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories.